Like waves.
Linggo ng umaga ngayon at sinubukan ko mag-solo rank game mag-isa kasama ang aking sarili at ginamit ko nga si Sas. Kaya ayoko talaga maglaro kapag linggo kasi sangkatutak na demonyo ang magiging kakampi nyo. Tingnan nyo yung score dito, napakalaki ng lamang ng kalaban. twelve lang kami, sila twenty-eight at sobrang lamang na lamang talaga sila sa pera. Buti na lang talaga nagkamali ng pasok yung Moskov ng kalaban dito at papalag kami yung Edith masyadong matapang at siya ay mapaparusahan ko. Sobrang hirap na hirap ako sa game na to dahil linggo nga ng umaga ngayon at gising na naman ang mga bata. Mga bata siguro tong mga kakampi ko. May mga sariling mundo kasi makakita lang ng kalaban, papalag na magka-clash na kahit luging-lugi kami sa items at pera.
Claws rending, death impending.
Palag sila ng palag, hindi sila gumagamit ng isip nila. Tinatrash talk na nga rin ng kakampi naming Tigreal yung alpha namin kasi wala talagang bilang yung alpha namin.
The stars align for my conquest.
Sobrang bigat niya at lagi siyang napipitas, 'di ba? Ang hirap pa naman kapag yung core nyo walang ambag, ang daming deaths, 'di ba? Napakahirap ng game kapag ganyan yung sitwasyon. Gayon pa man, kahit sobrang nahihirapan na kami, focus lang kami sa depensa at kinakailangan namin manalo sa game na to. Kahit mahirap, patuloy kaming lumalaban dahil wala kaming pagpipilian kundi lumaban at panghawakan yung posibilidad na manalo.
My claws crave the taste of victory and chaos.
Imagine niyo yung sitwasyon ko. Linggo ng umaga ngayon, gumising ako para mag-solo rank game mag-isa sa M L, wala pang almusal, hindi pa rin nakakainom ng kape, tapos ganito pa yung kakampi ko, 'di ba?
I bring a cosmic reckoning. No star is safe from my wrath.
Apat na demonyo, sobrang hirap.
My claws perfected.
Imbis na nag-almusal na lang sana ako, nag-M L pa ako, tapos ganito pa yung kinampi sa akin ni Moonton, mga feeders. Ito tip ko ha, tip ko sa inyo, kapag uh, sobrang luging-lugi kayo sa early game, maghintay kayo ng late game, magkakamali rin yung kalaban, huwag kayo sugod ng sugod kapag hindi pa kaya.
The battlefield is my banquet, and destruction is the main course. Cower before me.
Kapag kulang pa sa items, kapag kulang pa sa pera, kapag walang coordination yung team nyo, napakahirap manalo, kaya dapat hintayin natin yung late game. Depensa lang, tiisin lang natin ito, susubok na kami. Naghahanda na rin kami sa pagsalakay dito at panoorin nyo mabuti yung mga gagawin namin.
I am cancer of this battlefield.
Medyo tagilid kami dito sa laban na to. Mali yung pasok ni Guinevere. Kapag Guinevere kayo, huwag kayo talon ng talon, lalong-lalo na kung nakikita kayo ng kalaban kasi madali ilagan, di ba?
From cancer's abyss, my power Alodia awakens!
Maling-mali yung ginawa niya. Mali, ayun, yung Bruno namin doon napitas. Yung Moskov talaga yung target ko dito. Ayan o, tinarget ko talaga si Moskov kasi si Moskov yung mabilis mag-lord at si Moskov yung tinik sa lalamunan namin. Kaso yung Guinevere namin, hinahabol nila at apat sa kakampi ko yung bagsak.
Back to the stars.
Umaasa ba kayo na epic comeback to? Ayan o, nagsosurrender na sila o. Ako rin umaasa rin ng epic comeback pero wala eh. Ganito talaga yung mga kakampi natin eh. Bakit kasi ganito yung mga players kapag linggo?
Cower before me.
Ang ganda na sana ng ginawa ko doon. Napitas ko yung Moskov ng kalaban kaso apat naman sila yung naging kapalit. Tignan nyo yung K D A ko dito, three one four. thirty-three yung uh, kills ng kalaban. Tignan nyo naman, sa thirty-three kills sila dito, isa lang yung deaths ko.
Suffer my wrath.
Ang tindi talaga ng mga kakampi pag linggo, parang sugod kasi sila ng sugod, clash sila ng clash, kahit alam naman nila na hindi pa namin kaya, pero sugod talaga ng sugod. Ayan, 'di ba? I-share nyo ang video na to guys para gaganahan pa tayo gumawa ng mga content na katulad nito. Salamat.